Ang kwentong ito ay mula sa ating tagapakinig na si Richard Modino. Kwento ito ng kapitbahay noon ng lolo niya. Nangyari noong nineteen fifty-two sa lugar ng Patnongon, Antique. Tanda pa ni Lolo Hermano noon ang nabunyag na sikreto ng isa nilang kapitbahay. Dito'y lumantad ang tunay niyang pagkatao na talaga namang ikinagulat ng lahat ng naninirahan doon. Dahil ang tao palang ito'y napag-alamang kampon pala ng dilim na naging banta sa buong komunidad nila. Siyam na taong gulang si Lolo Hermano nung taong ito at nakatira ang kanyang buong pamilya sa isang baryo na masasabi mong nagkakaisa. Dito mo makikita ang pagtutulungan ng magkakapitbahay kahit na hindi ito magkakamag-anak. Kaya naman noon ay wala kang makikitang pamilyang nagugutuman kahit na ito'y mahihirap lang, dahil halos lahat ng pamilyang nakatira doon ay handang magbigay ng tulong, lalong-lalo na kapag pagkain ang pinag-uusapan. Pero ang masaya at panatag na baryo na yon, nagkaroon ng pagbabago dahil lang sa isang bagong lipat nilang kapitbahay. Paliwanag ko lang ang itsura ng lugar nila. Isang mahabang daanan yon na kasya ang dalawang sasakyan, pero hindi naman sementado yon. Sa magkabilang gilid ng daan, dito nakahilera ang mga bahay na gawa lang sa kahoy, pero hindi naman magkakadikit yon. At sa likod naman ng mga kabahayan na to, may malalawak na lupain na puro damo at puno lang. Sa pinakagitna naman ng mga kabahayan na yon, may bahay nga dito, pero wala namang tao dahil lumipat na ng ibang bayan ang dating nakatira dito. At ito nga ang tinirahan nitong bagong lipat na kung saan isa itong matandang babae.
Nana Gamay ang tawag nila dito. Nalaman nila ang pangalan nito nung hinandugan nila ito ng iba't ibang pagkain dahil yun ang nakaugalian ng mga tao doon. Kumbaga, yun ang pa-welcome nila. Ganito kasi ang nakaugalian ng mga tao dito tuwing may bagong lipat. Pero nung araw na nagtipon-tipon ang mga tao upang magbigay nga ng pagkain dito kay Nana Gamay, dito pa lang, hindi na maganda ang pakiramdam nila dito sa matandang to. Alam niyo kung bakit? Ganito kasi ang nangyari. Nung kinatok nila ang bahay ni Nana Gamay. Tao po! Tao po! Manang! Kami po ang mga kapitbahay niyo. Pagbukas ng pinto, agad na bumungad ang matanda. Ano bang kailangan ninyo? Bakit ba kayo nandito? Sagot naman ng parang pinuno nila doon. Ah, magbibigay lang po sana kami ng kaunting makakain bilang salubong sa bago naming kapitbahay. Ito ho, tanggapin nyo. Um, ako nga po pala si Manuel at itong mga to ang mga kapitbahay natin. E kayo ho ba? Ano ho bang itatawag namin sa inyo? Ang sagot naman nitong matanda. Baka naman may lason yan. Sige, ilapag mo na lamang yan dyan. Makakaalis na kayo. At agad ngang sinarado ng matanda ang pinto. Pero bago pa man tuluyang sumara itong pinto, mahinang nagwika itong matanda ng, Gamay iho, tawagin niyo na lamang akong Nana Gamay. Kaya naman dito pa lang, batid na nilang hindi kagandahan ang ugali nitong matanda. At habang tumatagal, mas lalo nilang napapatunayan na masama nga ang ugali nitong matandang to. Biruin mo, kapag may naglalarong bata sa harapan ng bahay niya, walang sabi-sabi, bubuhusan niya kaagad ito ng tubig. Kaya naman iba't ibang magulang ang sumusugod dito kay Nana Gamay para awayin siya. Pero itong matanda, kahit na nagwawala na sa harapan ng bahay niya itong magulang ng mga bata, hindi niya talaga binubuksan ang pintuan niya. Bukod pa rito, Makita lang niyang may nakatayo at nagkikwentuhan sa harapan ng bakuran nito. Agad niya itong pinapalayas. Kaya naman hindi nga nagtagal ay lumayo na nga ang loob ng mga tao dito kay Nana Gamay. Pinabayaan na lang nila ito at itinuring na walang taong nakatira sa bahay na yon. Pero may isang bagay ang ipinagtataka ng lahat. Ito ay kung bakit palaging nakakulong lang itong matanda tuwing may araw. Pero paglubog nito, tsaka naman siya nakikitang naglalakad. May mga pangyayari pa nga na nakikita itong matanda na naglalakad papauwi. Pero madaling araw na. Kaya naman kinatakutan itong matanda noon dahil nagkaroon ng usap-usapan na ito daw ay aswang. Pero ang problema, hindi nila kayang patunayan ito. Kaya naman sila na lang ang umiiwas sa panganib na nagbabadya sa baryo nila. Kaya naman paglubog pa lang ng araw, wala nang nangangahas na lumabas pa ng kani-kanilang mga bahay. Isang umaga, nakarinig ang pamilya ni Lolo Hermano na para bang may nag-aaway sa labas ng bahay nila. Agad nila itong pinuntahan at dito nga nila nakita ang kapitbahay nilang nakikipag-away sa isang babae na naglalako ng isda. Pinuntahan ito ng tatay niya at iba pa nilang kapitbahay para awatin. At dito nila napag-alaman na kahit na may mabahong amoy na itong tinitinda ng babae, pilit pa rin niya itong ibinibenta at pinaninindigan na bago daw ang mga isdang yun. Nung nalaman yun ng mga kapitbahay nila, maging ang mga to ay nagalit din dito sa babae at ito nga ang dahilan kaya pinagtabuyan nila ito at sinabihang huwag nang babalik pang muli. Ikaw ba naman ang bentahan ng bulok eh? Ewan ko lang kung hindi ka magalit. Pero matapos ang pangyayaring yun, ilang araw lang ang dumaan, nagtaka ang lahat ng tao dito dahil sunod-sunod ang pagkakaroon ng sakit ng mga kapitbahay nila Lolo Hermano. Nag-umpisa lang daw ito sa simpleng ubo, sama ng katawan, hanggang dumating na sa puntong hindi na makabangon ng mga to. May kapitbahay pa nga si Lolo Hermano noon na sumakit ang tiyan at sumusuka pa ng kulay itim na likido.
Pero ang talagang nagkaroon ng malalang sakit dito ay yung kapitbahay nilang babae dahil namanhid daw ang buong katawan nito. Kaya hindi na nito magawang tumayo at ultimo mga kamay niya eh hindi na nito maigalaw. Ang nakakaawa pa dito, hindi na rin nito makuhang magsalita. Kaya puro ungol na lang ang nagagawa nito. Kaya naman medyo nangamba itong mga naninirahan dito, kabilang na ang pamilya ni Lolo Hermano. Hindi nila alam kung dilubyo ba itong dumapo sa baryo nila dahil talaga namang ilang pamilya ang sabay-sabay na nagkasakit dito. Hanggang isang tao doon ang bigla na lang nagkwento na nakita daw nito na pinupuntahan ni Nana Gamay ang bawat bahay ng mga taong nagkasakit. Humaharap ito sa pintuan ng bahay na yun at nagsasagawa ito ng tila ba orasyon. Kaya naman hindi napigilan ng mga tao na sugurin itong matanda dahil sigurado na ang mga to na ito ngang matanda ang punot dulo ng nangyayaring dilubyo sa baryo nila. Pero pagdating nila doon, kahit na anong katok nila, hindi talaga nagbubukas ang pinto. Siyempre galit ang mga tao sa ginawa ni Nana Gamay. Kaya naman hindi na napigilan ng mga to na sirain ang pinto. At dito nga, tumambad ang patay na manok, nagkalat na dugo at mga kandilang kulay itim. Sa puntong yun, dalawa lang ang hinala nila sa tunay na pagkatao ni Nana Gamay. Kung hindi to aswang, sigurado ito ay mangkukulam. Pero bakit wala doon itong matanda? Samantalang umaga pa lang nun, kaya dapat ay nandun lang yun. Ang hinala nila, hindi kaya natunugan nitong matanda na susugurin siya ng mga tao. Kaya naman nagmadali siyang umalis. Hinalughog pa nila ang buong kabahayan ni Nana Gamay. Pero may isang bagay ang talaga namang nagpagulo sa kanilang isipan. Dahil nakita nila sa damitan nito ang isang Biblia na may kasamang liham na nagsasabing pinagsisisihan niya ang lahat ng masama niyang nagawa at ngayon ay inihihingi niya ito ng kapatawaran sa Panginoon. Kaya naman yung kaninang umaapaw na galit ng mga taong baryo kay Nana Gamay, medyo humupa at nagdalawang isip sa una nilang konklusyon.
Kaya naman ibinalik na nila ang mga gamit na ginulo nila at madali nang umuwi ng bahay. Pero bago magkanya-kanya ng uwi ang mga to, napagkasunduan nila na kung sino man ang makakita kay Nana Gamay, ipagbigay alam kaagad upang makumpronta itong matanda at patigilin na sa masamang ginagawa nito. At bandang hapon nga, nakita ng apat na kalalakihang nakatambay na naglalakad na papauwi itong matanda. Pero hindi nila magawang lapitan ito dahil may pangamba sila na kung kukumprontahin nila itong matanda nang iilan lang sila, e baka pati ang mga to, e gawa ng masama ni Nana Gamay. Kaya ang tanging ginawa ng mga kalalakihan na ito, tinipon nila ang lahat at saka nila pinaalam na nakita nila ang matanda na papauwi na ng bahay nito. Kaya naman yun ding oras na yon, sabay-sabay nilang pinuntahan ang bahay ni Nana Gamay. At dito nga, hinarap sila nitong matanda. Agad na bintang ng namumuno sa baryo na yon. Nana Gamay, alam na namin na ikaw ang may gawa ng pagkakasakit ng mga tao dito. Alam na namin na hindi ka pangkaraniwan. Kaya wag mo nang itago ang tunay mong pagkatao. Kumunot naman ang noo nitong matanda sa narinig niya. Kaya naman nagwika ito ng, Ano? Ako ang may gawa? Mga baliw ba kayo? Oo. Aaminin kong isa nga akong mangkukulam. Pero noon pa yon. Dapat nga'y magpasalamat pa nga kayo. Dahil kung hindi dahil sa akin, baka ngayon, patay na yung mga asawa ninyo. Makinig kayo. Kinukulam nga ang mga tao dito. Pero hindi ako ang gumagawa nun. Bagkus, gamit ang kaalaman ko, pinipilit kong pahinain ang kulam na tumatama sa mga tao dito. Tanong naman nitong pinuno nila. Nana Gamay, nakita kayong nagpupunta sa bawat bahay. Nag-oorasyon pa nga kayo dun eh. Sige nga, para saan yun? Di ba pangkukulam yun? Galit na sagot naman ni Nana Gamay. Oo nga, tama ka. Inoorasyonan ko ang bahay ng may sakit. Pero hindi para kulamin, kundi para bigyan ng proteksyon ang bahay ng mga yan upang hindi kaagad makapasok ang ginagawang pagpapahirap ng mangkukulam na gumagawa niyan.
Hindi pa lubusang kumbinsido ang pinunong ito, kaya naman nagtanong pa ito ng ilang pang mga bagay. Tulad na lang ng kung bakit sa gabi lang ito lumalabas, bakit may patay na manok at kandilang itim sa bahay niya, at saka kaya ito wala nung umaga dahil nalaman nito na susugurin siya ng mga taong baryo. Nung narinig ng matanda ang lahat ng ito, yung kaninang galit niya, napalitan ng tawa at saka nito ipinaliwanag ang lahat. Ayon kay Nana Gamay, galing siya sa angkan ng mga mangkukulam. Pinalaki siya ng mga magulang niya na may galit sa mga tao at pilit na itinatatak sa isip niya na pinapatay ng mga tao ang tulad nilang mangkukulam. Kaya naman sa murang edad niya ay ginagawa na niya ang pangkukulam at dito nga'y wala siyang habas kung pumatay ng tao. Pero habang tumatanda siya, unti-unti niyang nakikita ang kabaitan ng mga tao, lalo na kapag lumalabas siya ng bahay nila. Hanggang sa nagdalaga siya, dito na niya nalaman ang totoo. Na kasinungalingan lang pala ang lahat ng itinuro ng kanyang ina tungkol sa mga normal na tao. Dahil nung panahon na yon, nakikita niya ang pagmamahalan ng bawat isa na siya namang hindi niya naramdaman nung siya ay bata pa. Paano ba naman? Sa murang edad ay pinilit na siyang aralin ang mga bagay tungkol sa pangungulam at pag nagkamali lang siya ng kaunti, agad na siyang sinasaktan. Kaya naman hindi siya nagkaroon ng pagkakataong maranasan ang magkaroon ng kaibigan dahil nga lumabas lang ng bahay, eh hindi niya magawa. Kaya naman nung nalaman niyang puro kasamaan lang pala ang lahat ng itinuturo ng magulang niya, agad siyang nagdesisyon na lumayo na doon dahil ayaw na niyang makapanakit pa ng mga inosenteng tao. Magmula nga nang mawala siya sa poder ng magulang niya, hindi na niya muli pang nagamit ang kaalaman niyang ito. Pero nung panahon na to, nagpapapalit-palit siya ng tirahan dahil alam niya na malaki ang tsansa na mahanap siya ng pamilya niya. At ito na nga ang naging gawain niya sa loob ng mahabang panahon hanggang sa tumanda siya at marating ang baryo na yon.
Kita naman niya ang kabaitan ng mga tao sa baryo na yon. Kaya naman nung nalaman niya na sabay-sabay na nagkasakit ang mga tao dito, gamit ang kakayahan niya, inalam niya ang dahilan dahil nagbakasakali siya na matulungan niya ang mga to. Kaya naman laking gulat niya nang malaman niyang kulam pala ang dahilan ng pagkakasakit ng mga tao doon. At mula din nun, sinimulan niyang kontrahin ang pagpapadala ng sakit ng mangkukulam na yon sa pamamagitan ng paglalagay ng espiritual na poder at bakod sa bawat bahay ng mga biktima na to. Bukod pa ron, kaya din may mga kandilang itim, mga dugo at patay na manok sa bahay niya dahil gumawa din siya ng ritual upang ibalik sa mangkukulam ang mga sakit na ibinigay nito sa mga tao. At bakit gabi o madaling araw niya to ginagawa? Dahil ayaw niyang may makaalam ng tunay niyang pagkatao. Dahil alam niyang kakatakutan siya ng mga to. Tanong naman nitong pinuno sa baryo na yon. E bakit wala ka kanina dito? Tsaka, yung Biblia, sa'yo ba yun? Sagot naman ni Nana Gamay. Kanina? Ah, oo. Pinuntahan ko yung mangkukulam na yon. Inabutan ko siyang nakaratay na lang at halos mamamatay na. Ayoko nang pumatay ng tao, kahit na madali para sa akin ang gawin yon. Kinausap ko na lang itong mangkukulam na tigilan na ang ginagawa nitong pagpapahirap sa mga tao dito. Maging ang masamang gawain nito ay tigilan na rin niya. Alam niyang mas malawak ang kaalaman ko kaysa sa kanya dahil nagawa ko ngang ibalik sa kanya ang kulam na ibinigay niya. Pero sumang-ayon naman ito na tatalikuran na niya ang masamang gawain na yon. Kaya naman yun ding oras na yon, ako na mismo ang nagtanggal ng mga gamit niya upang hindi na niya mapagana pang muli ang mga orasyon at ritual na ginagawa ng isang mangkukulam. Tinanggal ko na rin ang sakit na ibinalik ko rito. Kaya naman ngayon, mabuti na ang pakiramdam niya. Isa pa, magtutungo rito ang mangkukulam na yon upang humingi ng tawad sa inyo. Bukod doon, kaya din siya pupunta rito upang ipakilala ko sa kanya ang totoong Panginoon.
Oo, matagal na akong nagbalik loob sa Panginoon. Kaya naman nakita niyong may Biblia akong itinatago. Nangako ako noon na hindi ko na gagamitin ang kaalaman ko at tuluyan ko na itong kakalimutan. Pero hindi ko kayang tiisin na may inosenteng taong pinapahirapan. Kaya naman napilitan akong gamitin ito. Dagdag na tanong pa uli ng pinuno nila kung bakit nagagalit itong matanda sa tuwing may maglalaro o may taong malapit sa bahay niya. Ang sagot naman ng matanda rito, "Ano ka ba? Natural, natutulog ako. Sa gabi lang ako nakakapagdasal ng taimtim dahil nga tahimik. At syempre, matatapos ako ay madaling araw na. Kaya nga yun lang din ang oras ko para mamitas ng mga ligaw na gulay dyan para may makain ako. Kaya kapag naaalimpungatan ako sa ingay nyo, eh hindi ko mapigilang magalit. O ano, may itatanong ka ba ba? Baka buhusan kita ng tubig dyan." Doon naman na naintindihan ng lahat kung ano talaga ang tunay na pagkatao ni Nana Gamay. Marami pang naikwento itong matanda at wiling-wili naman ang mga to sa pakikinig. Hanggang bago nga magdilim, dumating nga yung mangkukulam at dito'y laking gulat nilang lahat dahil ang mangkukulam pala na to ay yung tindera ng bulok na isda na pinagtabuyan nila. Dito nga'y humingi ng tawad ang mangkukulam sa maling nagawa niya. Pinatawad naman ito ng lahat at bilang pagpapatunay na magbabago na rin itong mangkukulam, dito na rin siya tumira kasama ni Nana Gamay. Pagtungtong ng alas sais ng hapon, inihinto na ni Nana Gamay ang pagkikwento niya dahil ayon dito, oras na ng kanyang pagdarasal. Kaya naman sa tuwa ng mga tao, sumama na rin ito sa gagawing pagdarasal ni Nana Gamay at nung mangkukulam. At magmula nga nun, naging panata na ng buong baryo ang sabayang pagdarasal araw-araw tuwing papalubog na ang araw.
Nanumbalik din ang nawalang pagdadamayan sa baryo na yon at mas naging malapit pa sa Panginoon ang iba. Ilang araw nga lang ang dumaan mula nang malaman nila ang lahat tungkol kay Nana Gamay. Bumalik na rin sa dati yung mga taong nagkaroon ng karamdaman. At dahil sa ginawang kabaitan ni Nana Gamay, nangako ang lahat ng tao doon na puproteksyonan nila itong matanda sa kahit na anumang banta sa buhay nito laban sa pamilya nitong matanda. Hindi makapaniwala ang mga tao na kaya pa palang magbago ng mga nilalang mula sa kadiliman. At napatunayan nila ito, lalo na sa tuwing nakikita nila ang Biblia ng mangkukulam. Ayun oh, ayos. Nakakahanga naman tong kwento na to. Pero hindi ako humahanga dahil nagbago yung mangkukulam ha. Posible naman talaga mangyari yun eh. Pero yung part na nang hikayat pa si Nana Gamay upang magbago ang isa pang mangkukulam, 'di ba? Talagang nakakahanga yun. Ibig sabihin nun, maputi na talaga ang kalooban niya. Tsaka ang sarap kaya sa pakiramdam kapag may nagbabagong tao nang dahil lang sa atin. Yun lang muna. Pero bago pa tuluyang matapos ang kwentong ito, magpapasalamat muna ako sa mga members ko na sina Kabilugan ng Buwan Horror T V na dalawang buwan ng lahing babaylan member. Horror channel din to ha, tulungan natin siya. Ma'am Roslyn Arante na walong buwan ng lahing babaylan member. Ma'am April Harencio na tatlong buwan ng lahing babaylan member. Ma'am Michelle Cedron na siyam na buwan ng lahing babaylan member. Ang lodi kong si Ominous Cookie na pitong buwan ng lahing babaylan member. Oy, subscribe kayo dyan ah, magaling yan. Ma'am Josephine Juanite Rubielos na apat na buwan ng punong babaylan member. Sa pinakamakulit na member ko, si Ma'am Aubrey Delgado na siyam na buwan ng lahing babaylan member. At ang huli, kay Ma'am Baby Saraline Armado na walong buwan ng lahing babaylan member. Shoutout na rin sa mga tagapakinig ko na sina Will Travs Vlog, Sandra Herrera, Espiritual ng Tao, Rita Tonogan at J R Andiano, Jennifer Torres, at kay Michelle Yabut.
So paano? Hanggang dito na lang muna. Salamat.